Malaki na yung nabago dito. So malaki na yung naging improvement, no? Ngayon, babaybayin natin yung papunta naman ng Balagtas kasi dito yon. Dire-diretsuhin natin to. Papakita ko sa inyo yung lugar na nandito para makita nyo. Mukhang hindi na yata nagbabago yung ano rito, kalsada rito. Pag nandito na kayo mga boss sa kalsadang ito, ito naman yung daan, diretsuhin nyo lang to. Pagdating nyo naman dun sa dulo, is papunta naman kayo ng pakanan, no? Medyo mag-ingat lang kayo sa daan dito, medyo marami na rin ditong sira base sa pagkakaalam ko, no? Dahil kahit matagal-tagal na tayong hindi nakakadaan dito. Tapos dito nyo makikita yung ano, ayan, no? Yung arko na to, Balagtasan. Ayan. Bayan ng Makata, Balagtasan, no? Ayan, diretsuhin nyo lang to. Pagdating nyo naman dun sa dulo, eh, mamimili na lang kayo kung papunta ng Pandi o papunta kayo ng MacArthur Highway mga boss. Rough road kasi rito. Kaya minsan ayoko talagang dumaan dito eh kasi hirap ang daan dito eh. Lubak-lubak. So pinakita ko sa inyo yung lugar na isa sa pwede nyong daan. Ang problema nga lang, may area kasi dito. Ito kagaya aray ko. Aray. Woo! Grabe. Grabe. <laughs> Para tayo bumabiyahe ng Bicol. <laughs> Aray ko. Lale. Woo, parang Bicol lang tao. <laughs> Hindi na kayo maliligaw rito mga boss pag dumating na kayo rito sa may dulo. Kasi mamimili na lang kayo kung saan nyo gusto pumunta, kung papunta kayong MacArthur, papunta kayo ng Pandi. Yan o. Aray, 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 aray. Grabe. Yan mga boss, papuntang Pandi yan. Pag gumanon kayo, papuntang Pandi. Tayo, papunta tayo MacArthur, kanan tayo. Lalim oh. Ingat oh. Lalim yan. Ayan, dito tayo sa kanan. Tayo ng Borol.
Iwas kasi tayo dun sa tabang, gawa nga ng ginagawa yung mismong tulay, no? Yung binakbak nila. Balak ko sana dun ako sa may ano, Malolos, yung shortcut. Hindi ko lang alam gaano kabisado kung anong barangay yung nakakasakop dito sa dinadaanan natin na to. Pero ang tanda ko lang is papunta to ng Borol, no? Tapos dito na nagtataka ako, ano, yung bridge na dadaanan natin dito is kadugtong ng NLEX, pati yung sa kabila, kadugtong din ng NLEX yun. Nagbabaha dito pagka yung malakas ang ulan. Maapaw tong area na to. Taas yung tubig din dito. Yung mga barangay kasi to. Save. Tatagos tayo ngayon ng ano mga boss. Tatagos tayo ng Balagtas, no? Doon sa mismong palengke. Doon tayo tatagos. Kung kayo po ay bumabiyahe araw-araw, kabisado nyo na itong daan. Pero doon sa mga hindi gaanong palabiyahe, yung bihira lang bumiyahe, sana mapanood nyo rin to para sa inyo yung video para kahit papano eh hindi kayo maligaw, no? At least may idea kayo o may info kayo about dun sa mga pwedeng daanan. Kasi kapag minsan ka lang bumabiyahe talaga, hindi mo naman agad-agad makakabisado eh. Yan, eskwelahan to ng ano. Yan, eskwelahan. Diretso niya lang naman to eh. Ayun, tatawid na tayo ng NLEX. NLEX na yan pag akyat eh. Hindi ko lang kasi kabisado kung anong barangay ang nakakasakop ito. Ayun, Borol na kasi yan. Malamang ito, Borol to. Kung hindi ako nagkakamali. Hindi man natin nakikita yung barangay, pero tingin ko ito Borol to. Kasi yan yung ano, Borol eh, oh. Barangay Borol. Ayan, yan, yan, yung pababa na yan. So, yan po yung Barangay Borol. Ayan oh. Okay, pakikita ko sa inyo mga boss. Oh, di ba? Borol second. Ayan. Borol second. Kita sa inyo. Ayan oh. Borol second. Tapos may nakalagay dyan. Pwede kayong bumaba. Tapos ito mga boss, NLEX to. NLEX na to. Ayan oh. Yung sinasabi ko. Madadaanan nyo to eh.
Ang dami na ring motor repair shop dito. Ang dami lang kasing tricycle dito mga boss, kaya medyo traffic ng konti. Hindi naman siya ganun ka-hassle kasi umaandar naman. Tsaka isa pa, maliit yung kalsada kasi rito eh. Ah, tama. Isa nga lang pala. Doon pala ako sa may Lias na nagtataka, hindi pala dito. Kasi isa lang pala. Isang tulay lang pala mga boss yung dadaanan natin pagkagaling kayo ng Borol. Isang tulay lang ng NLEX. Kasi ito palabas na to ng palengke eh. Yan o. Pwede rin kayo dyan, pero dito kasi malawak yung kalsada, kaya dito tayo. Palabas na tayo ng ano, bagong bukas. Parang luma naman.
Yun. Ayan mga boss, nasa may Balagtas na tayo. Ayan na kasi yung palengke. Pagdating naman dito sa may ano, palengke, pagpalabas kayo, no? Eh, kakaliwa kayo. Ayan, pakaliwa naman tayo kasi papunta tayo ng Manila, Valenzuela. Ayan. Kaliwa tayo. Pagka kumanan kayo, babalik kayo ng Pulila, no, Cabanatuan, papunta naman kayo. Kaya minsan, masarap din yung natututunan natin yung mga daan na shortcut. Okay, Balagtas Public Market tayo. Naiwas tayo dun sa grabeng traffic.